Kaya ano yan, kay partner yan. Pinalalamove niya. Ah! Ayan, meron naman tayong ano, gagawin na click na one two five kulay blue at uh, sabi sa akin ng may-ari, pumuputok yung fuse. Nagkakaroon siya ng check engine. Check natin ayun. Pina, pinalalamove na lang. Ayan, baba natin. Kasi pinalalamove at ito troubleshoot natin. Dito sa gilid na lang muna. At uh, mamaya troubleshoot natin. Okay, sa dulo. Ayan. Tapos mamaya check natin ito mga sir. Ayan, nilagay mo natin sa gilid mga sir kasi uh, hindi iniwan yung susi nito mga sir. Pero kayang-kaya naman natin yung ano, uh, gawa ng paraan. Basta importante hindi siya nakalak. Ito, tatanggalin natin ito. Meron naman akong isang uh, spare key na pantesting kung sakali. Mamaya, check natin ito mamaya. Kung matagal lang na-stock to. Ayan, meron siyang sticker ng J M K. Kaya kilala ko yung may-ari nito mga sir. Check natin kung ano yung problema nito. Pero ang nagsabi sa akin dito mga sir na ano, pumuputok daw yung fuse. Baka daw sa E C U ang problema nito. Pero mache-check pa rin natin yan. Kikita naman natin sa unit na na-stuck na to yung motor na to. Na-stuck na. Kasi malambot na yung mga gulong niya. Ewan ko lang kung ilang buwan na na-stuck to. Kaya may pasok natin yan kasi marami pa tayong ginagawa sa loob. Ito na mga sir, pasok natin sa loob. At ngayon, tutrobosot natin kung ano yung problema nito. Kasi sinasabi ko sa may-ari nito mga sir na lagi pumuputok yung fuse. Kaya na lang ito sinakay sa L three hundred. Kaya alamin natin, tatanggalin ko muna yung kanyang uh, headlight saka yung flarings dito. Yan, tatanggalin din natin yan. Gawa kasi ng wala siyang susi. Siyempre, irerekta natin or mayroon ako isang susi dyan. Yun ang gagamitin natin para ma-troubleshoot natin kung bakit pumuputok yung ano niya, uh, fuse, kung ano yung sinasabi niyang pumuputok. Pati yung sa battery, buksan din natin, tingnan natin. Kaya ito na, tanggalin natin yung headlight, saka yung flarings dito, nilis lang natin yung ano, kasi meron siyang mga nakawire na ano, ganito. Charger, saka ano, um, halo switch. Ayan.
Yan yung kanyang wire. Tapos ito nga, tatanggalin na rin natin yung kanyang battery cover. Pansin ko rin may butas din to, oh. Na isa yan sa kapag tag-ulan at pinapasukan ng tubig ang inyong motor or nilulusong nyo sa baha, sira kaagad itong, yan, pati yung E C U masisira kapag kaganito. Diyan yung ano, yung naglalagay sila ng kung ano-ano. Ayan, natanggal na nga natin. At uh, ayan, wala na yung twenty-five ampere. Tapos, ano na, sunog na. Ayan, tapos dito mga sarap. Ayan. Isa rin ito sa, ano, sa mga number one na, na nasisira yung E C U natin. Ito. Tapos aalamin natin kung bakit pumuputok to. At uh, tatanggalin muna natin to. Dahil wala nga yung susi niya, hindi siya nag-iwan. Kaya di-disable ko muna yan. At uh, meron akong isang spare na para dito, susi. Tapos lalagyan natin ng ano, ng twenty-five ampere. Check mo natin kasi hindi natin alam kung ano yung problema nito. Basta sinasabi lang pumuputok yung twenty-five ampere. Isa-isa natin para malaman natin kung bakit ito pumuputok or kung saan nanggagaling yung putok niya. Kung alin ba yung pisang damage. Basta pagka mga siklik mga sir, pag pumuputok na yung fuse, huwag nyo na pilitin. Isang beses nyo ma-encounter pumuputok na yung fuse, huwag nyo na pilitin, i-wiring nyo na kaagad. Kasi pag pinilit nyo na pinilit, ito yung ano, tatamaan. Kaya subukan natin. Ayan o. Meron ako isang spare na ignition. Ito nga, tinesting natin. Tinanggal ko lang yung pinaka ano, socket niya. Tinransfer ko dito sa kabila. At ito, meron akong fuse. twenty ampere lang to. Testing natin. Ayan. Testing natin. Tapos obserbahan nyo dito. Pagka-on ko ng ignition. Ayan. On natin. I-on natin. Tapos, ito, walang function. Wala. Ayan. Dahil ayaw mag-on, iti-test light muna natin to. I-tap nyo yung test light ninyo sa uh, ground. Tapos, ito, test light nyo. Dapat umiilaw yung test light ninyo. Ayan. Sample lang ginagawa ko.
Ayan. Okay, yung kabila, wala. Ayan, wala. Dapat ito, may ilaw tong tatlo na to. Yung isa, wala, yung dulo. Ayan, check natin. Ilipat muna natin sa kabila. Test light natin siya. Ayan, meron. Meron din. Meron. Meron din. Meron. Ayan, meron. Ang wala lang ito. Kabila. Ulit natin ulit. Ayan, wala talaga. Wala to. Pero itatry natin pasakan ng ano yan. Wire. Mag-jump, mag-jump muna tayo. Okay, ito mga sir, ah, nagrekta muna ako ng wire. Doon sa fuse na walang ano, na walang uh, dumadaan na ano, na power. Nilagay ko sa positive. Tapos ngayon, dito naman nag-corrosion yung isa, yung kulay pula. Ito to. Ayan. Dapat pag light natin yan, iilaw yan. Dikit nyo sa negative. Ayan. Tapos, test light natin to. Dapat iilaw na to. Ayan. Umilaw na nga siya. Ayan. Ilagay ko na yung ano, yung susian. Tapos itatry natin kung sa pag-on natin eh, may reaction.
Yung nilinis niya, ganyan din, kinukuskus din niya yan.
Okay. Check natin.
Doon sa ano, kasi naabutan ko
Wala.
putulan.
Ayan, gumagana na. Tapos, panday natin. Okay, ayan, mandar mga sir, oh. Swerte. At uh, hindi nasira yung E C U. Kaso, damage na yung kanyang panel. Gawa kasi na nagbiblink yung orasan, tapos nag-sunburn na. Yan, swerte niya kasi kahit pa paano, hindi nasira or hindi pumutok yung kanyang E C U. Kaya ang problema lang kasi nito mga sir, yung fuse box. Kung mapapansin nyo, nag-rekta ako ng wire papuntang uh, positive, papunta dito. Tignan natin dito sa takip kung ano yung tinutukoy ng fuse na yan. Yan, E C U call. Ito, ito, ito. Yan, headlight E C U call ito. Yan yung pumuputok. Kaya, yan siguro yung sinasabi niya. Baka nagkaroon short circuit dahil sa mga ganitong wire. Kaya napaka-importante kapag once na luma na yung unit natin, pinakamainam na pinapacheck niyo yung motor ninyo dito sa mga wiring ninyo. Sample ng mga yan, yan. Tapos mga ganito pa, hindi pa nakaayos yung boots na dapat pinoprotektahan itong uh, socket na to. Kasi laking tulong yan, kaya ginawa ni Honda yan na matatakpan nyo to. Yan, trace na natin yung problema rito mga sir. Kaso lobat na yung battery niya. Pilitin natin.
Ayan, lobat talaga. Ayan, dahil lobat yung battery niya mga sir. Gagawin natin, magtitest muna tayo ng battery. Mamaya na lang tayo mag-finalize doon sa ating mga gagawin. Kaya ngayon, papaandarin naman natin para at least makita nyo mga sir na yung unit na to ay uh, okay na siya. Ayan. Uy. Kasi kailangan natin i-troubleshoot ng mabuti ito mga sir. Ayan. Ay, paandarin ko muna. Medyo mahina yung kamay natin. Ayan. Tinanggal ko muna mga sir yung wire kasi iwa-wiring muna natin dahil nung tinis ko sa may init yung wire nito. May init. Kaya, obligado. Kailangan natin i-wiring. At least na-trace na natin na hindi ito ang uh, defective. Kalkalin mo natin yung wire nito mga sir. At least uh, nakita nyo naman na paandar natin. Pero ipa-finalize na natin ngayon ito mga sir. Titignan natin lahat ng wire niya hanggang sa pinakailalim para ma-sure natin kung ano pa yung makikita, makikita natin problema. Pero mas maganda kung bibili na lang ito ng panibagong ano, fuse box. Pero kung wala pang budget, ayan, gagawa mo natin ng paraan. Ito lang lagi ano, kadalasan nasisira mga sir, itong fuse box. Kasi nasa ilalim yan. Lalo kung mabutas pa yung mga kwan nyo. Butas pa ito. Tag-ulan. Pag pinasok yan, ayun, sa pool. Or nilusong nyo sa pool. Matik. Damage to. Kaya tanggalin mo natin yung ano, battery harness niya. Ilalabas natin. Bubuksan natin dito.
Pinaikot ko pa nga yan.
Okay, ito na mga sir. Tanggalin natin yung uh, battery harness niya. At uh, sa battery harness, sa ilalim, sunog. Ito. Ayan, sunog. Kaya babaybay natin to. Minsan din kasi mga sir, nadadali yan dito, mga ganyan, no? Yan. Baka nagdikit. Kaya ito, i-check natin. Pati doon, check natin yan. Gawin muna yung gagawin natin. Yan, gawin muna yan, kapulong.
Ayos na ako eh.
Para mamaya, ano, matis natin uli. Kung iinit pa o hindi na.
Sa shop na lang din pala na kinuha eh.
Okay, ito na mga sir. Tutuloy na natin yung uh, video natin dito. Bali, naudlot kasi ito mga sir. Dahil nga, ano, busy kasi yung may-ari at uh, nakabili nga siya ng kanyang uh, battery harness kaso matagal niya pang naipunta dito. Inabot ng ilang linggo. Kaya nabili niya ito sa ano, kung saan, Katay.
Yan. Pero goods naman, chinik ko naman to. Kaya may mga kasama ng ano na relay. Kaya ito itatry natin. Check natin. Yan, nakalas na natin ano. Saka tayo mag-finalize. Check muna natin yung ano niya. Yung battery harness na nabili. Okay, ito mga sir, bali ito. Tinesting ko muna yung nabili niyang uh, battery harness. Ito, dinikit muna natin. Yan, dito muna ako kumuha ng ground. Na dapat dito yan. Kasi di pa natin nga binabalik yung kanyang uh, harness sa tamang lagayan niya. Kaya, ang gagawin muna natin, magtitesting muna tayo. Kung sigurado. Okay, testing muna tayo. Medyo maluwag to. Dikit ko muna to. Okay, testing tayo. Okay, yun na natin yung kanyang uh, susian dahil andito na yung may-ari. Kaya nadala niya na yung susi. Nung una kasi hindi niya pinadala. Ayun, nag-blur. Galaw-galaw mo yan. Ayan. Kaso meron siyang check engine na naka-appear. Pero dapat ano yan, uh, lalabas, uh, ano pa rin yan. Kumbaga, kukunin yung basyan dyan. Dito. Yan. Ito yung basyan nyo mga sir. Dapat pag on nyo, pakikinggan nyo, dapat tutunog yan. Ayan. Nawakan ko siya para makita ko. Kasi medyo maingay yung panggilid natin or yung background natin. Kaya hinahawakan ko siya para maramdaman ko kung tumutunog. Okay, post start natin. Ayun, mandor na. Ayan.
Tamang babaw ko na.
Wala, di na nagana. Ito rin mga sir, number one din ito na isa sa mga nagpapa-short circuit sa ating uh, motor. Yung mga ganito. Sigurado nabasa to. Yan. Tinatay muna natin kasi umuusok yung ating uh, main fuse. Kaya sinusunog nito. Tanggalin mo nga yung ano. Itong relay. twenty ampere yan eh. Yan. Ayun, nalusaw na. Yan, yan, yan ang naging issue nito mga sir. Kaya gagawin natin, tanggalin natin yung harness niya. Lalabas natin yan. Yan, dito. Yan. Ubaran mo to. Tanggalin natin yung harness niya. Kasi makikita naman sa unit na ano, luma na rin. Tapos yung ano, yung mga wire, medyo lumulutong na, dumidikit na sa ano. Kaya tanggalin natin. Ayan, nakaso natin yung kanyang uh, harness. Check nga natin kasi ang dami din ng ano, yung part dito mga sir ng uh, harness natin. Ingat-ngat. At marupok na. Tapos isa pa, ayan, tinanggal na rin natin yung uh, magneto kasi nasunog yung magneto niya. Patingin, patingin. Patingin. Okay, ito.
Yan. Yan, nasusunog yung twenty-five ampere hanggang sa nasira na yung uh, harness niya. Tulad nito. Yan, nasunog. Dahil dito. Yan, kaya mayroon siyang check engine na hindi nawawala yung check engine. Yan. Nasunog. Todo gastos. Yan. Nasunog. Kaya gagawin natin dyan para makatipid si sir. Siyempre gagawin natin ng paraan. At meron akong mga ganyan. Tanggalin mo yung C K P ha. Yan, tatanggalin natin yung C K P. Kasi meron tayong isang ganyan. Pwede natin ilagay dyan. Para makatipid-tipid si sir. Yan, at least hindi nasira yung E C U niya. Kaya sinisira niya yung mga harness kasi nagsushort circuit dahil dun sa ano, sa stator. Ayan, ito yung ilalagay natin mga sir ha. Ayan, ito yung stator. Yan, walang damage to. Medyo na-stuck na rin sa akin to, kaya ayan, ganyan na yung nag-itsura niya. Ayan, lilinisan muna natin yan. Wala na yung C K P nito mga sir kasi tinanggal ko na. Pinamigay ko rin yung C K P nito. Kaya ito ilalagay natin. Papansin nyo, magkaiba yung kanyang uh, yung magnetic coil niya sa original. Kasi itong stator na hawak ko mga sir, pang ano to, pang one fifty. Pwede naman natin gamitin yan dito kasi nagawa ko na rin yan. Ayan, ililipat natin yung C K P. Ito yung gagamitin natin para makatipid-tipid si sir. Kasi kung bibili niya ito mga sir, pagkakala ko nasa three eight yata yung price nito. Ayan, kaya ito talaga. At least makatipid-tipid si sir. Yan, sirain mo na yan. Tanggalin mo yung ano yan. Tapos ililipat mo rito. Pero hugasan mo muna ito ha. Hugasan mo muna sabon. Huwag mong babrasin ng ano ha, ng steel brush. Yung foam lang. Tatanggal natin yung C K P niya. Yun ang ililipat natin doon. Tsaka ibabalik natin. Yan, medyo marami yung ating uh, ginawa dito. Kasi chinik natin lahat yung ano, harness niya kasi hindi na maganda. Okay, mamaya, pakita ko sa inyo. Pagpapalitan natin yung ano, stator niya. Sa akin sa akin. Okay, ito na mga sir, lagay na natin yung ating uh, stator. Yan. Yan po yung akin. Yan na yung ginamit natin dyan. Binalik lang natin dyan yung kanyang C K P. Yan. Tapos ito, ilalagay na natin to dito. Yan. Ipopormahan natin. Tapos yung kanyang harness, meron din ako. Kaya na lang din gagamitin natin dito para makatipid din si sir. Kasi ayaw ko na din ano, ibalik yung ano niya, yung kuwan, dami ng ano, dami ng mga ngatngat. Eh, meron akong mas uh, alam kong okay-okay pa. Kaya yun ang gagamitin natin. Okay, balik mo na yung ano, yung magneto. Okay, bali shortcutin na natin itong mga sir ha. Maya, pakita ko na lang sa inyo yung ano, yung kwan. After ko may lagay yung mga uh, harness, saka ilalagay natin dito. Tapos pakita ko sa inyo mamaya doon kung puputok pa rin or hindi na.
Okay, ito mga sir, bali na ibalik na natin yung kanyang uh, mga harness. Ito na yung ano, yung luma niya. Ayan. Pinalitan na natin. At uh, goods na goods na. Babalik na lang muna natin yung flarings doon. At lagyan natin ng coolant. Tapos lagyan natin ng fuse. Kasi pumutok yung ano, o nasunog yung twenty-five ampere. Hindi nyo pinutok, sinunog niya. Tapos itatry na natin. Siguradong ano yan. Uh, goods na goods na. Ito, flarings na lang ibabalik natin. Para mapandar natin. Ito naman sa ayan, ibalik na natin yung flarings dito. Iniwan natin muna yan dito. Pati may ilaw. Ayan, ibalik na natin. Tapos nalagyan na natin ng coolant. Pero pandarin muna natin. Ayan, nalagyan na natin ng fuse. Pero twenty amperes yung nailagay ko muna kasi wala akong twenty-five. Okay. Nawala na yung check engine. Kaso nga lang, nagbiblink yung kanyang orasan. Saka yung gauge. Pagka ganyan, nagbiblink yung orasan. Tapos pinindot mo dito at ayaw na mapindot. Damage na to. Ayan, mandar na. Kasi kanina, pinandar natin. Mga kunting andar lang. Ayun nga, umuusok na nga yung fuse niya. Yung main fuse. Parang nasusunog lagi. Kaya doon nadali yung kanyang harness. Yan. Kaya nasira to. Yan, hindi natin din pwedeng ibalik yan. Kasi nga, yung pinaka-housing ng mga fuse, damage na. Yan, goods na goods na. At uh, ayan, tuwan-tuwa na yung may-ari. Ayan, no. Hindi niya lang pinapakita. Ayan, goods na goods na. Ayan, no, yung is, isa sa problema niya, yung panel. Wala, wala. Kasi damage na to. Ayan, wala na yan. Siguro may nagre-repair niyan, kaso hindi ko alam kung magkano singilan nila. Kaso, ayan. Bali, hindi ako nagre-repair ng mga ganyan na. Kasi wala akong ano, mga pamalit. Ayan, goods na goods na. Paanday natin ng mga ilang minuto pa para makita natin kung may umuusok sa fuse. Kasi nagpalit, nagpalit na tayo ng harness. Kaya lang naman na umuusok yung fuse, yung pinaka fuse box niya, kasi doon sa stator. Yan, pati yung harness niya mga sir, pinalitan din natin. Ayan, oh. Yan, kasi ang daming mga ngat-ngat na. Ngayon, kasi pagka once na nababasa, tag-ulan ngayon, baka mamaya, yung E C U naman yung isusunod niyang ano, sirain. Eh, meron naman ako available niyan. Meron doon ako available din yan. Kaya, yun na lang yung ginamit natin dito. Kaya, nakatipid na si sir. Diyan pa lang, kung bibilin mo yan, may presyo na yan. Sa stator pa lang, may presyo na rin yan. Nakadepende yan sa store na pagbibilihan kung magkano yung price.
Ayan. Tagal na stock nito mga sir, bukod dun sa kanila. Ayan. Kaya tingnan natin dahil ano, goods na. Babalik na natin yung clearance niya dito. Lahat, babalik na natin. Kasi goods na, hindi naman na umuusok. At uh, wala nang problema. Ito na mga sir, bali na ibalik na natin yung kanyang clearance dahil goods na. At uh, bukas na lang daw ito pipick upin. Ayan. Goods na goods na. Yung panel, nagulo ko yung panel niya. May sinyalis na ng ano, na sira na yung panel niya. Ayan. Ayan. Goods na goods. Kaya kapag ka nasusunog lagi yung ano, twenty-five ampere. Bukod sa E C U, check nyo muna yung ano, yung kanyang uh, stator. Kaso kapag gagano'n na yung harness ninyo, mas maganda kung palitan nyo na kasi delikado rin, baka mauwi pa kayo sa pagkasira ng E C U. Meron din naman nabibiling ano, mga katay-katay dyan na click na goods na goods yung harness nila. Kung ibibili siya na mas mura, po pwede na yan mga sir. Ayan, goods na goods na. Ayan, ikaw lang gawin nyo mga sir kung sakali. Check nyo din yung ano. Or ugaliin nyo mag uh, palinis ng uh, ano nyo, ng uh, stator, kasi doon pa lang natatanggal na yung mga kwan kung sakali may leak or may mga dumi-dumi, minsan nalilinisan kapag ka napapalinisan natin. Okay, dito na nagtatapos yung video natin dito mga sir. Maraming salamat at uh, pakipollow nyo lang po ako din sa page ng ating ano, J M K Motovlog. Uh, pa-subscribe na rin mga sir. Like and share na rin po. Maraming salamat po. Thank you, thank you.